Yo mga pare ko, magandang umaga sa inyo lahat at uh, kamusta kayo? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo at uh, maayos ang lagay nyo. Pero bago lahat mga pare ko, shoutout muna tayo. Uh, shoutout muna tayo dito sa San Juan family, ayun, na nasa Dubai ngayon. Shoutout tayo kay uh, Coach Richie tsaka kay Tita Maya, ayan, kay Ikoy tsaka kay Erlene, ayan, shoutout sa inyo, at kay Eli tsaka kay Royd. Ayun, God bless sa inyo lahat at uh, mag-iingat kayo dyan sa Dubai. Lagi kayong magdadasal, okay? God bless sa atin lahat. Ito, panoorin natin tong isang uh, magandang video na to.
Kamusta kayong lahat mga pare ko? At ito nga, magandang umaga sa inyo. Silip lang tayo dito sa kalsada. Tingnan natin kung may tambay ngayong umaga. O ay wala pong tambay ngayon, kaya ito, nagugutom-gutom na rin ako mga pare ko at uh, almusal muna tayo. Tingnan natin kung anong makukuha ko dito. Eh, ito nga mga pare ko, yo, nakita nyo naman, noodles lang tsaka Skyflakes, ayos na sa aking pang-umagahan. Oh. Wala pang masya, ano eh, wala pang luto eh, pero ito, magluluto nga tayo pagtapos ko nito. Samahan nyo ako dito at uh, kukuha tayo dito ng uh, maiiprito. May nakita ako dito kahapon na ano eh, ayan oh, spam. Oh, mamimili lang tayo dyan mga pare ko, eh. Luluto natin. Siyempre ito ang napili ko. May napili ako ano eh, tocino flavor eh, ano, mukhang mas mainam to eh. Tingnan natin to. At here nga, nahiwa na natin ang maliliit oh. Para naman sumobra yata ang nipis ng aking pagkakahiwa oh. Pero madami siya oh. Tingnan nyo naman ang kulay oh. Painit na tayo ng mantika dito sa ating mahiwagang kawali oh. Pagtapos niyan ay ito syempre, at ilalagay na natin tong uh, tocino flavor na ito. Pero parang mali yata itong aking ginagawa, hindi yata nirerekta to sa mantika eh pagka gantong tocino eh. Alam ko eh. Pero bahala na, hayaan mo na kung ano ba ang kakalabasan eh. Basta siya pinrito ko. Pero ang alam ko talaga, hindi yan nirerekta sa mantika. Alam ko may tubig pa yan. May tubig pang nilalagay dyan eh. Eh bahala na nga eh, tingnan na lang natin kung anong kakalabasan. Oh. Basta ano lang, medium heat lang siya mga pare ko. Huwag nyo lalaksan. Oh. Ay parang sa kulay pa lang eh, luto na eh. Basta mangyayari, lalahatin na natin siya. Maubos man ba siya o hindi eh. Basta mailuto lahat dito. At saktong-sakto naman to sa pananghalian eh. Oh. Ayos na ayos na yan. Oh, maliit lang ang fry pan natin eh. Oh yan, kita nyo nga mga pare ko, ganyan ang kinalabasan. Iluto ko na lahat pero ganyan na naging kulay niya. Hindi naman masyadong masama, okay naman ah. Oh, sunog-sunog nga lang konti. At syempre, hindi pwedeng mawala ang mahiwagang kanin. Kaso hindi na ako nagsaing yan. <laughs> Oh, kaka-noodles ko lang eh. Ito, kakain na naman. Diyos ko po, parte pa rin to ng umagahan natin mga pare ko. Gutom pa eh. Tara, basta ito, dahan-dahan lang ang subo. Oh, kita nyo naman, parang paspas eh. Oh, meron din ditong sabaw ng ano eh, ng isda eh. Di sinabaw ko na rin. Saktong-sakto naman nga at uh, sa ating uh, piniritong spam na may ketchup. Oh, para naman ako'y ayaw na mapaawat. Pero konti lang yan mga pare ko eh, kasi nga ako'y kumain na rin ng noodles kanina eh. Konting kanin lang din yan, kaya saglit ko lang din to kinain. Sarap din naman kasi talagang kumain na nakakamay eh. Oh. Talaga namang simot na simot mo eh. Oo, pagkakain eh. So paano mga pare ko, i-update ko na lang kayo sa mga susunod na video. Salamat sa suporta at uh, ito nga hinahapit ko pa ang pagkain. Salamat sa inyo at lagi kayong mag-iingat dyan. Update ko na lang kayo sa mga susunod na video mga pare ko.